Maraming asin. Pakuluin mo na siya guys, para matanggal yung mga impurities. Yan. Kumulo na siya ng fifteen minutes, tapos baliktarin ulit natin para sa kabila naman yung mababad sa tubig. Nabaliktad ko na siya guys. Pakuluin ulit natin ng fifteen minutes. Tapos tapon natin yung tubig. Patayin muna natin yung apoy. At itatapon natin yung tubig. Itapon ko na yung dating tubig guys. Lagyan natin ulit ng bagong tubig. Lagyan ng toyo, oyster sauce, isang buong bawang na may kasamang balat, sibuyas, dahon ng laurel, star anise, pampaaroma ng la, ano, sabaw, magic sarap, pampalasa, isang buo na, pamintang buo. Lagyan natin ng soda. Takpan. Pakuluin ulit natin ng mga dalawang oras guys. Ganyan na siya. Kulong-kulo na. Hinaan ng apoy hanggang sa lumambot. Lalagyan ko siya ng tanglad, guys. Optional lang to. Nasa inyo lang kung gusto nyong lagyan. Tapos, baliktarin natin. Ayan, nabaliktad ko na. Takpan ulit. Hayaan kumulo ng isang oras pa. Sugar. Suka. Hayaan kumulo. Baliktarin. Ayan, nabaliktad na guys.
More pamintang durog. Ah, kalahating oras na lang pakulo. Luto na yan. Yun, oh. Sarap! <laughs>
Ba't kasi hindi hiniwa?
Okay lang yan.
Ano yan? Tayo nga yung
Siyempre, buong buo yan. Luto na. Yan na siya. Hindi makita sa usok. Sarap. Na siya dito sa tray na to. Napaka may kwento tong tray na to eh, kung saan ko to binili. Yan. Ganda niya. Tibay. Sarap. Ayan na siya. Luto na. Lagyan natin ng